Good morning everyone. Magandang araw sa lahat. Maayong buntag sa tanan. Kini diay si uh, Tsada Bisaya T V. No, mag-react sad ta sa mga panghitabo labi na gid karon nga tungod aning issue aning mga pirma, no, nga gi-impeach si Sara. Daghang mga kongres congressman na, na uh, nasangkot ani, no. Unya karon gibatikos sila sa mga uh, tao. Labi na kayo diri sa among lugar diri sa Cagayan de Oro, no. Karon kabalo mo kaila mo kinsa <laughs> ang among congressman diri sa District one sa Cagayan de Oro, sa amoa pag yung distrito, no. Remember, no, ako usa ko sa nibutar ani niya kay nakita nako kay nga nay potensyal kay batan-on pa niya attorney, pero di ay, no, simple ra man ta kayo na sabton, imposible kayo nga si Duterte, ang mga Duterte, no, mga ah kurakot, no, nisukad, no. Kabalo naman ta nga taga Mindanao, no? Kabalo na ta kung unsa sila mo trabaho, no? Kung unsa kanindot ang Davao, no? Sana man ang Cagayan, pero mas sana gyapon, mas sana ang Davao, no, i-compare sa atoa. Eh sila dito mismo ang mga tao moingon gid sila grabe kanindot dito mopuyo, no, sa Davao tungod kay unang-una safety nimo, okay gid kayo, no. Unya ikaduha, ang mga tao dito wala gid pasagdi sa ilang uh, gobyerno, no. Kanunay gid sila nga gipalangga, ginatiman, giprotektahan sila. Dire sa Cagayan de Oro, no, ato ning tan-awon ning isyu karon sa usa ka congressman nga si uh, Attorney Lordan Suan sa isyu sa iyang gipost sa F B nga nag-viral, no. Ug giangkon niya nga tungod sa mga ayuda, tungod sa mga uh, A X, Tupad, sa to, AKAP o kanang sa D, sa D P W H nga tabang, ah, D P W H o D S W D nga tabang para gamiton nila kuno sa mga katawhan nga naglisod. Sa tinuod lang ning sukad ako nag agi magabog kalisod, no, taxpayer man ko diri sa Cagayan de Oro, apil akong asawa, pero ni sukad wala gid mi taon makadawat ang mga inana nga mga ayuda-ayuda, no, nga kita man kami man untay nag-antos og bayad ni ana. Pero karon ato tan-awon, no, ang isyu sa iyaha, no, dili lang diri sa Mindanao, <laughs> sa tibuok na ning Pilipinas, no, nga mismo ni viral na gyud ang iyang nga. Tan-awon nato unsa ang mga reaksyon sa uban nga mga uh, tao bahin kaniya. So tan-awon nato og atong re- reaksyon na ni.
Matapos pumirma para ma-impeach si V P Sara, mga congressman, kanya-kanya ng hugas ng kamay. Ilang mga netizen nanindigan na hindi makakatakas ang mga mambabatas sa hagupit ng karma. Sa isang trending news online, tila umamin na raw ang Cagayan de Oro representative na si Lordan Suan ng tila dahil sa pera, pumirma ang maraming kongresista.
Mm. Mm. Mm.
Tunay na nabulabog ang maraming taga-C D O maging ang mga netizen na nakabasa ng controversial alleged statement ni Congressman Lordan Suan. Naging isa sa pinaka-trending topic ngayon online ang nasabing alleged statement na di umano'y sinabi raw ng kongresista ng first District ng Cagayan de Oro na tila ginamit lamang raw ng mga Duterte ang taong bayan at ang
Mm. So, ginamit daw. <laughs> Ginamit daw. <laughs> Ginamit daw ang mga tao na, ng mga Duterte. Napaka-imposible naman yun. Alam na natin <laughs> yan. Ilang taon na tayong uh, nabuhay dito sa <laughs> mundo. Alam na natin kung ano ang mga Duterte. Sila lang talaga may tunay na uh, pagmamahal sa ating bayan, no? Sila lang tunay nagsiservisyo, no? Kita-kita naman, no? Oh. At kahit uh, malayo tayo sa kanila, napi-feel natin na may ginagawa talaga sila. I-compare natin sa ating Pangulo ngayon na talagang naapektuhan na tayo lahat, no? Kahit sa mga bilihin, bigas, uh, gasolina, at iba pa, no? At wala talagang kontrol, no? Wala talagang nagmamandate galing sa Malacanang para makontrol yan, no? Pwede naman niya sabihan yung uh, kung sa bigas, yung D T I, yung ibang ahensya, no, ng gobyerno para makontrol yung bigas. Pero anong ginagawa nila, no? Ah, alam niyo na, may ginagawa silang mga kababalaghan na magpapahirap sa atin. So, yan, no? Sana ito, ah, ah, balikan natin.
Impeachment complaint laban kay Vice President Sara Duterte.
Mm.
Kagaya na si Lordan Suan naman ang nagpaliwanag kung bakit din siya pumirma.
Mm. Hmm?
Ito ay dahil sa bigay na ayuda ni Tambaloslos at iba pa raw na pangako.
<laughs> Takip ang tarpaulin. Mm.
Ayon kasi sa kanyang pag-amin ay, after posting the names of those who voted yes to impeach V P Sara, I received many messages from friends and relatives asking why.
Mm. Yeah, see?
Pag may bigating Mang Inasal Family Fiesta, kahit saan,
Advertise.
pwede ang kaing Mang Inasal. Order na!
To save time, I'm addressing it here. I voted yes because it was the right thing to do.
Hmm.
V P Sara and her family must be held accountable for their wrongdoings.
Hmm, right thing to do. <laughs> Right thing to do.
I admit, I once supported the Dutertes, but Speaker Romualdez and President Bongbong opened my eyes.
Nasa kamay namin, no? Right thing to do. Nasa kamay namin.
The truth is clear, the Dutertes were just using us.
Hmm.
They are not the good leaders we once believed them to be.
Hmm.
To my supporters, I know you stand with me.
Hmm.
Rest assured, the ayuda is coming. After we voted yes, Speaker Romualdez provided an additional budget, allowing us to give even more assistance to the people.
Ah. <laughs>
This is just the beginning.
Kaya pala.
Accountability and real service will continue. I stand by my decision. So malinaw at kinumpirma na ng mambabatas na ito na may kapalit nga ang mga pirma nila sa pag-impeach kay V P Sara.
Hmm. Hmm. See?
Ang tanong kong, pera ba ni Speaker Martin Romualdez ang ibinayad sa'yo para pumirma ka at gawin na lang na dahilan na dapat managot si V P Sara?
Baligya gid ang prinsipyo ah. Dahil sa pera, nabulag ka na sa prinsipyo mo. Nawala na, no? Wala ka na talaga. So, zero ka na sa amin.
Samantala, ang Maranao Tribe ay naglabas na rin ng kanilang saloobin ukol
So, you know, para sa amin, para sa akin dito sa Mindanao, sa Cagayan de Oro, oh, pamilya ko, buong parente, yung mga kababayan, yung mga uh, cousins ko, sasabihin ko sila na hindi, hindi na yan boboto. Magbo-boycott talaga kami sa kanya. No? Kaya, manda ka ngayong <laughs> eleksyon, nasa kamay namin, no? Nasa kamay namin ang desisyon kung babalik ka pa sa iyong upuan as congressman, no? At forever na yan na hindi ka talaga namin iboboto. Kahit ano bang gawin mo, kahit bigyan mo kami ng isang milyon at bahay, oh, hindi ka na namin iboboto. Hindi namin ibibenta yung uh, dignidad namin, no? Kahit buhay kapalit namin. No? Alam namin kung sino ang tama, no? Mas matalino pa ang mga <laughs> ang mga tao, yung mga botante kaysa mga <laughs> congressman, no? No? Ikaw attorney ka pero hindi mo ginamit yung utak mo. Nagpadala ka pa rin sa pera kasi kasi akala mo yung mga botante madadaan na ngayon sa pera. Pera na lang ang ang bota, boto ngayon, no? Mabibili na. Pero hindi kami. Huwag kami, no? Bumoto kami noon sa iyo pero ngayon wala na. Nagsisisi kami, no? Nagsisisi kami. So yan ang comment namin dito sa Mindanao, sa, uh, dito sa Cagayan de Oro. Sana uh, maparating ito sa lahat ng mga uh, vloggers or sa lahat ng mga nag uh, ano ng um, issue na ito, na sa lahat ng pumirma kahit saan man sa buong bansa, huwag niyo iboto rin yan, no? At ating uh, Iboto yung line-up ni Duterte. So yan lang. Anong masasabi niyo? Please like, share sa ating uh, YouTube channel, Tsada Bisaya T V. Maraming salamat. God bless sa inyong lahat.